Filipino food daw ba ang handa ng twins sa kanilang birthday?
Meron
Meron na naman tayo ditong super bigat na delivery. At mukhang napasarap na naman ang pag-add to cart.
dalawang
Dalawang box pa nga na pagkabigat. Anyway, in-order ko to sa Amores Oriental Mart. Sa mga nakikrave ng Filipino food dito sa UK, pwede kayo dyan mag-order.
Sa meron
Meron pa talaga silang pa-freebies para sa twins.
wala
Wala pa si Charlie and Chino, so ako na muna yung nag-unbox.
meron
Meron kasi ditong frozen, so kailangan kong i-check para malagay ko kaagad sa freezer.
and
In fairness dito, tingnan nyo, sobrang yelong-yelo pa siya.
at
At ang ganda nga ng pagkakabalot.
nag-order
Order ako nito mga frozen goods. And na-miss ko din kasi yung mga isda, kaya ayan, bumili na din ako.
ko
Sayang nga at wala na palang galunggong.
and
And bangus and tuna na lang yung meron.
And
Syempre, kailangan natin ng lumpia wrapper. Sure ako matutuwa ang twins pag sila yung nag-unbox.
sure
So habang nag-aantay, kumain na muna ako nitong chicken skin.
pagka
Pagka-uwi nila, ayan, chinecheck na kaagad yung mga laman. Kaso hindi pa nila makita yung mga favorite nila dito.
kasi
Kasi yung mga gustong-gusto nila nandun sa isang box.
tuwang
Tuwang-tuwa nga din pala ang twins yung nakita nila tong isang sako ng bigas. Actually, first time namin makabili nito dito. So first time nila makita yung ganyang kadaming rice.
to
Inopen na din namin yung pangalawang box. At tingnan mo ang twins, hindi alam kung alin yung dadamputin.
nakita
Nakita nila kagad yung stick o, pero nung nakita yung pochi, ayan, kinuha tapos binalik sa akin yung stick o.
mukhang
Mukhang mas favorite talaga ng twins ang pochi.
pero
Pero mga ilang araw kaya tatagal sa amin tong stick o na to.
habang
Habang busy sila pagkain, ito pa yung mga iba kong binili.
meron
Meron dyan mga pang spaghetti, pang pansit, siyempre yung lumpiang Shanghai.
siyempre pwedeng
Pwedeng pwede na talaga pang handaan.
importante
Importante kasi sa akin na nakakakain pa rin ng twins sa mga Filipino food.
para
Para 'di ba pag uwi namin ng Pilipinas, hindi sila mahihirapan. And syempre para meron akong kasalo sa pagkain dito.
and ano
Ano kayang mga luto yung magagawa ko sa mga ingredients na to?
comment
Comment nyo naman yung mga favorite yung Filipino food or mga ulam para magkaroon ako ng idea kung ano yung mga lulutuin.
para fine
Finally, nailabas na namin lahat ng napamili.
and si Charlie
Time na para kumain ulit. Charlie and Chino, ayan, kanina pa kumakain ng stick.
o
Parang ngayon pa lang mauubos na sa amin itong isang garapon.
sin
Sinalin ko na nga din pala sa mas maliit na container itong aming rice.
diba ano
Diba? Talaga namang rice is life. Ano katagal ko kaya mauubos itong isang sakong to?
to.
Mukhang mapaparami na naman ang kain.